Oh, pareho lang kami ng ulo, ha? <laughs> Ayan ang aming ano nito, mga pugitos. Oh, kita. Laki ng muscle. Sumisiksik daw sa bading. <laughs> Yan ang pangalawang ano. Good morning, hindi bad morning. <laughs>
Oh, ito po yung gata guys. At ito po yung sapal niya. So wag natin itapon to guys kasi malaking pakinabang yan. Dahil may nilaga po tayong kamuting baging, gagawa po tayo ng bukayo para doon sa kamuting baging. Isangag-sangag lang po natin dito guys. Sa mahinang kawali. Ay, mahinang kawali. Mahinang apoy. Nabuing na mahinang kawali. May kawali palang mabilis. Mahinang apoy pala. Huwag lakasan para hindi masunog ang ating sapal na niyog. Okay. Ihalo-halo natin yan. Mikos-mikos na ganyan. Antayin lang natin na lumabas yung aroma. Oh, mabango na. So, pwede na natin ilagay ang asukal o sugar. Tsansa na lang guys, tsansahin na lang natin hanggang tumamis. Tansa at tansa Cavite yun eh. Tansa. Ano ba yung tansa o tansa? Kalkuluhin lang ba? Kalkuluhin. O, tansahin pala, tansahin. <laughs> Di na marunong manorya ah. Yan. Mikos-mikos lang hanggang maging bukayo na yan siya. So, ayan, ay pakita po natin yung ating nilagang kamuti. Pwede rin nilagang balanghoy o nilagang saging. Masarap yan siya. Pwede rin sa puto maya. Ilalagay din namin yan sa puto maya. Di ba walang sayang ng niyog? Lahat nagagamit. <clears throat> Simula sa ugat hanggang pinaka-udlok, udlok. Murang dahon pala.
Okay guys, kunting mikos na lang yan. Mikos-mikos na lang konti. Oh, okay na. Bukayo na yan. So, tatapusin na natin to. Okay na to. Yan lang magtatapos ang bukayo para sa nilagang kamote. Usok-usok na oh. Medyo kumapit na yung asukal oh. Pwede na yan. Pwedeng pwede na. Okay na. Gana ka. So, atin ang panguin para mailagay na po doon sa ating nilagang kamote. O, dito guys, oh. Ang nilagang kamote, budburan na natin ang ginawa nating bukayong sapal. Di mo maalaman na sapal pala yan. Piriga na. Wowings, oh. Wowings. No, wowings. Tikiman na. Sarap. Sarap ang snack namin, nilagang kamote. Wowings. Wowings. Hindi yan wow, wowings yan. Wowings. Hanggang dito na lang guys.